Ang kinatatakutan kasi natin sa pag-i-invest, yung pagbaba at pagtaas. Believers, pag-usapan naman natin ang investment sa mga may edad or fifty years old. At fifty, gusto mo mag-invest, paano nga ba natin malalabanan ang risk sa market? Yan, pag-usapan natin. Let's go, <laughs> let's go. Okay, so ang isang payo ni Rockstar para sa ating lahat na gusto mag-invest, may edad na tayo, pero natatakot tayo, kinakabahan tayo, pwede mong gamitin itong strategy na to para mapababa natin ang risk ng pag-invest natin. Ang tawag po doon ay cost averaging. Yes. Ano nga ba ito at paano siya magagamit para mabawasan ang risk ng pag-i-invest natin? Una-una, define muna natin. So, ang cost averaging po, ito po ah, uh, i- ano natin, sa pangungusap na tuloy-tuloy. Ang pag-i-invest ng pare-parehong halaga ng pera sa regular na schedule, kahit mataas o mababa ang presyo ng investment. Cost averaging. Ibig sabihin po, may schedule ka talaga ng pag-i-invest. Nag-invest ka ng five thousand or ten thousand, dire-diretso po. Alam nyo, yan po ang ginagawa din ni Rockstar. Ginagamit ko po ang cost averaging. So, weekly, may investment ako dito sa isang investment na to and meron din tayong daily. Pare-pareho ng halaga and consistent. That is cost averaging. Now, ano naman ang advantage niya pag ginawa natin to o gagawin natin sa investment natin? Lalo sa mga may edad, okay? Ang purpose po ay nagpapababa ng risk at minamaximize ang potential gains kahit hindi natin binabantayan o tinitingnan ang market. Yes, kasi di ba, ganito ah, ang kinatatakutan kasi natin sa pag-i-invest, yung pagbaba at pagtaas ng market. Tama po? So natatakot tayo, malugi tayo. Kasi hindi natin nababantayan. Wala tayong time. At hindi lang basta walang time. Kahit may time tayo, hindi natin naintindihan. Tama po? Hindi natin naintindihan ang galaw. Paano ba natin malalaman o ano yung mga risk factors o ano ba talaga ang kalagayan ng market? Di ba? Wala tayong time to study that. Kaya, ang gagawin mo ngayon, cost averaging. Hindi mo na kailangan bantayan ang market. Basta tuloy-tuloy ang pag-i-invest mo, same amount, weekly or monthly. Ang tawag dyan, cost averaging. That is to minimize the risk and to maximize the gains ng pag-i-invest mo. Yan ang dalawang purpose. Okay? Kaya pwede-pwede mo itong gawin lalo sa mga edad fifty. Okay. So for example, nag-i-invest ka ng one K. one K investment monthly. January po, ang price per share is ten pesos. Feb, eight pesos. March is twelve pesos. Pero ikaw, consistently, naguhulog ka o nag-i-invest ka ng one thousand a month. Okay? So for January, ang bilang ng units na nabili ng one thousand mo is one hundred. For February, dahil eight pesos po ang price per unit, ang nabili ng one thousand mo is one hundred twenty-five units.
At sa March po, dahil twelve pesos per unit ang price, ang nabili ng one thousand mo is eighty-three point three three units. Okay? Now, doing this, dahil nag-cost averaging ka, average per unit po na price is only nine point seven three. Kaya sulit ang ininvest mo dahil ang investment mo talaga, hindi ka bumili dun sa highest, dun sa twelve pesos. In-average natin yan, ten pesos, eight pesos, twelve pesos, ang average po niyan ay nine point seven three. Nakuha natin by using cost averaging, consistently investing on the same time. Okay? So, ayan ang gawin natin. Kasi yan din po ang ginagawa ni Rockstar. Okay? Kasi hindi ako tumitingin sa market. Wala akong time magbasa, mag-analyze, and all. Busy-busy po ako sa inyo, kaka-vlog. <laughs> Pero syempre, gusto ko rin mag-invest, so I'm using cost averaging. Now, ano ba yung purpose ng cost averaging? First, tanggalin ang timing pressure. Kasi dyan, dyan tayo na nababahala, yung tumatiming tayo, di ba? Hindi mo naman alam kung paano tumiming. Yun yung mahirap dun eh. Hindi ka na nga makatiming, hindi mo pa alam kung paano tumiming sa market. Okay? Pero pag cost averaging po, wala nang, walang pressure dyan. So, yung balita, sabi niya, bumaba ang market, tumaas ang market, ikaw hindi na na-stress. Hindi ka na-stress kasi naka-cost averaging ka. Imagine that, meron kang peace of mind while you are investing. Napapanood nyo ba yung mga nag-i-invest na parang hindi makali, nagmamadali, yung pressure na pressure? Kasi nagbabase sila sa timing. Tayo, hindi tayo nagbabase sa timing. Okay? Wala sa atin yung pressure ng timing. Second, makabuo tayo ng disiplina. Kasi pag regular ka pong nag-i-invest, naglalagay sa investment mo, may disiplina ka. Alam niyo yung mga members ko po dito sa ating community, I M G Rockstar, meron po sila talagang investment na daily, meron nagwi-weekly. It's discipline. Ngayon, binalik po namin ang daily investment namin. Nag-i-invest po sila sa ating community as low as twenty pesos. Yung isa sa mga editors ko po, nag-i-invest siya ng twenty pesos. Kasi yan ang tinuturo ko sa kanila. Sabi ko, pag kumita kayo, mag-invest kayo. Okay? And sa atin din po, automatic, may, yung aking admin, nag, nag, ano siya, nag-i-invest sa atin sa mutual fund. Okay? Third, makababa ng average cost. So, kung bumababa ang market, mas maraming units ang nabibili natin. Okay? So, kagaya ng pinakita ko kanina, hindi ka bumibili dun sa highest. Hindi ka rin bumibili dun sa lowest, kundi naka-average ka. Nasa gitna ka pa rin. Kahit tumaas, nasa gitna ka pa din. Naka-cost averaging ka kasi. Okay? Next, i-reduce ang risk ng volatility. So, imbes na bagsakan, nakahati po ang risk mo. Okay? So, ibig sabihin po, dahil regular ka nag-i-invest, regular, yes, may risk regularly. Pero hindi one-time risk. Kumbaga, hindi siya masakit, hindi mo nararamdaman. Kaya dito, consistent, uh, matulog lang ako, may peace of mind ako kasi walang bagsakan one-time risk na tinake ko. Naka-cost averaging tayo. Okay? Next, pasok sa simpleng strategy ng beginners. Lalo kung beginner ka, dapat naka-cost averaging ka. Lalo sa mga fifty years old. Sinasabi ko po to kasi maraming fifty years old, hindi pa na-experience ang mag-invest. First time nila. Kung beginner ka, eto ang dapat mong gawin. Okay? So, Anong mga investment po ang pwede natin gawin sa cost averaging? Pero bago yan, magkape muna tayo. Kape po tayo, delivers. Ang sarap po. Bago ko banggitin to, I am personally inviting you sa lahat ng fifty years old, first time mag-invest. Pwede ka pong mag-P M, yan po ang aking personal F B, para tawagan kita, para ma-discuss namin yan with my team. Para tulungan ka namin mag-invest ng mababa o nakakalat ang risk. Okay? By doing cost averaging. Pati disiplina, consistency, pasok na dito. Para sure tayo, pagtanda natin in ten years, meron tayong makukuhang pera pagtanda natin. Okay? Now, ano ba yung mga investment na pwede natin gawin dito sa cost averaging? First, mutual fund. Yes, ito po, naka-mutual fund ako. Diyan ako nag-i-invest. Napakaganda. I-apply natin ang cost averaging dito. U I T Fs if you want. Uh, pero ako, uh, hindi, nag, I stop na po eh. Kasi that time, hindi ko na-apply ang cost averaging. Kasi hindi talaga kumita ang pera ko. Next, stock market, of course. And of course, eto ah, hindi natin pinapansin ang Kaiser. Kaiser, naka-cost averaging po tayo in principle. Why? Kasi meron ka ditong binabayaran regular na monthly. Okay? Regular na nagbabayad ka. Pinapractice mo ang disiplina, consistency. So, hindi mo siya binabantayan on the investment side. Kumikita po kasi ang pera natin dito. Okay? So, naka seven-year plan ka, may cost averaging na dyan. Because ang Kaiser po, gaya na like kong binabanggit, may healthcare, life protection, and investment. Okay? So, if you want to avail sa Kaiser, nakapasok ang cost averaging, P M lang sa personal F B ni Doc. Ayan po ang aking personal F B. Let's go, let's go. Kape po tayo.